Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang tila sadyang totoo talaga ang katagang ang gaba, di dyan magsaba at bawat kasinungalingan at masamang ginawa mo sa iyong kapwa ay may katapat na leksyon dahil digital na talaga ngayon ang karma. Tila mukhang isa-isa nang dumarating ang karma para kay dating senator at talunan na si Antonio Trillanes matapos magbigay ng kanyang mali-maling testimonya o impormasyon na nagdiriin raw sa pamilyang Duterte, particular na kay Congressman First District Representative Davao City na walang iba kundi si Cong Paolo Duterte at ang asawa ni Vice President Sara Duterte na si Attorney Manases Carpio, dating senador at talunan na si Antonio Trillanes, hemas res na di umano at pinaaresto na. Gaano kaya ito katotoo? Sabay-sabay nating alamin. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, ito ang balitang gumimbal sa mundo ng social media kung saan inilabas na ng Quezon City Prosecutor's Office ang biglaang arrest order laban sa dating senador na si Antonio Trillanes sa kasong isinampa ni Congressman First District Representative ng Davao City Pulong Duterte at asawa ng pangalawang pangulo na si Attorney Manases Mans Carpio. Sa biglaang utos at bisa ng Metropolitan Trial Court Quezon City Branch one hundred thirty-one ay kumpirmadong pinatawan at pinaaresto ang dating senador si Antonio Trillanes matapos sa kanyang di umano'y mga kasinungalingang pahayag or false testimony or tila nilabag nito ang Article one eighty-three Paragraph one or Revised Penal Code na isinampa ng court by the Office of the City Prosecution or Prosecutors, Quezon City. Kaugnay ito sa di umano'y maling pahayag ni Trillanes sa isang pagdinig ng Kamara noong two thousand twenty-four matapos suriin ang compliant affidavit, reply to affidavit at counter affidavit ng rejoinder affidavit ay diniklara ng korte na may sapat na dahilan upang magpalabas ng warrant of arrest laban sa dating senador si Antonio Trillanes. Nag-ugat ang reklamo sa dating senador matapos akusahan sina Paolo Duterte at Attorney Mans Carpio na di umano'y drug lord daw ang mga ito. Hindi rin daw totoo na di umano'y nagtataglay o nagtataglay ng yaman ang pamilyang Duterte na tinatago ng iba't ibang bangko. Matapos ito ay kumpirmado na ang pagpapaaresto sa dating senador si Antonio Trillanes. Itinakda rin ng korte ang monitoring hearing sa January twenty-six, two thousand twenty-six upang subaybayan ang implementation at serbisyo ng warrant of arrest. Mukhang di na mapipigilan pa at tila isa-isa nang dumarating ang karma kay Antonio Trillanes. Ayon pa sa marami sa ating mga kababayan, isa pa sa matinding kasinungalingan umano ni Trillanes ay tungkol sa bank account ng mga Duterte. Nagtataka at tanong ng marami sa ating mga kababayan ay paano niya yun nalaman ng mga bank accounts ng mga specific na tao.
E wala namang court order ang korte kaya't hindi po pwedeng ibigay ng nasabing bangko basta-basta mga impormasyon sa nasabing bank accounts. Kaya't ayon pa sa marami sa ating mga kababayan na ito ay isa ding kasinungalingang pupwede ring umanong sampa ng kaso ang mga bangko na naglabas ng mga impormasyon na walang pahintulot ng may-ari o ng korte. Kaya ang kaduda-duda ngayon at pinagtataka na marami sa ating mga kababayan kung bakit walang mainstream media nagbabalita nito patungkol kay Trillanes. Tila mukhang binabagyo na ng araw ng karma ang lahat ng kumakalaban niyan sa pamilyang Duterte. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hining at komento sa mundo ng social media. The netizens posted, "Praise God, you answered my prayers. Unti-unti na napaparusahan ng mga taong mapanira at nagtatanim ng mga kaso. Sana lahat ng sila Lord maparusahan. Sana isunod na si Risa Hontiveros hanggat nandyan yan, mga tiwala ng o tiwali ng bansa natin. Kahit sinong presidente ay hindi magiging maganda ang Pilipinas dahil may mga aktivista at komunista sa Senado at sa Kongreso sa Pilipinas. Hindi na kasi kayo nagtigil sa inyong mga kasinungalingan at mga kalokohan. Tama lang yan kung yung walang nang kasalanan, kinikidnap at pinapadala sa dayuhang hukuman, linisin na ng maruming lipunan. Saan ba talaga ito ikulong si Trillanes kung dapat sa kanya sa mental hospital muna ikulong bago dalhin sa kulungan ng aso at huwag siyang pakainin ng dog food, at kung makalabas siya tiyak galisin na siya. Thank you, nadakip ng kasinungalingan talaga itong si Trililing. Puro lang pandistroso ang mamamayang Pilipino, walang kabutihan ang binibigay sa ating bansa. Lord, dyan na mabulok sa kulungan sa Bilibid. Thank you so much. Sana po mayroong isusunod si Hontiveros o si Martin Romualdez. Good for you kasi di ko tumitigil sa mga bad mong ginagawa. Diyos na ang gumawa ng paraan para tumigil ka na sa mga ginagawang di maganda sa mga Duterte. Laban lang po mga Duterte, basta nasa tama po kayo. Alam namin hindi kayo pababayaan ng taong bayan at lalo pa na, lalo na si Lord. God bless po.